Tuwing All Saints Day o Undas, libo-libong Pilipino po ang dumadagsa sa sementeryo upang alalahanin po ang kani-kanilang mga yumaong kaanak o kaibigan. Ito rin po ay isa sa mga pinakamahalagang tradisyon sa ating kultura dahil nagpapakita po ito ng ating paggalang, pagmamahal at pag-alala sa mga mahal natin sa buhay na pumanaw na.
Well, kaya naman, kaugnay niyan para bigyan tayo ng impormasyon kung ano nga ba ang kahalagahan ng All Saints Day at kung paano ba ito dapat alalahanin. Ay makakapanayam po natin ngayong umaga si Father Arlo Bernardo Yap. Good morning, Father, and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Fifi. Good morning, Diane. Good morning, Rise and Shine Pilipinas. Good morning po.
Thank you po for your time, Father Arlos. Marami po sa ating mga kababayan ang may iba't ibang paniniwala po tungkol sa Undas. Maaari niyo po bang ipaliwanag po sa amin, Father, ano nga ba yung kahalagahan po nitong All Saints Day?
Mm-hmm.
Ang All Saints Day po, Diane tsaka Fifi, ano po yan, nagsimula po yan sa pagbibigay ng, ng uh, dangal at parangal sa mga yumao natin mga santo.
Mm-mm.
Nagsimula ito, Fifi, Diane, actually fourth century pa eh.
Okay.
At uh, yan po ay naging ninth century, naging November one. At dahil dito, tinawag na ito ng mga Kastila na Dia de los uh, to- Todos los Santos.
Mm-hmm.
Kaya yun po yung naging simula po, November one, since ninth century, Pope Gregory the Fourth pa nagsimula po niya every November one.
Okay.
The reason po, Diane tsaka Fifi, kasi nga maraming mga saints, yumao talaga dahil sa pananampalataya nila, hindi pwede include sa three sixty-five days eh.
Mm-hmm.
Mm.
Kaya nagkaroon tayo ng parang generic na celebration lahat ng mga saints para parangalan sila sa kanilang pananampalataya at sa kanilang pagmamahal sa Diyos.
Okay. Mm.
Parang kumbaga sa mga bayani sa Pilipinas, meron tayong National Heroes Day.
Sakto, Fifi. Sakto yan, Diane.
Ayun.
Oo.
Sakto po yan.
Pero on the Philippine context po, itong usapin po ng All Saints Day, ano po ba yung pinagmulan ng tradisyon na ito sa Pilipinas? May mga historical po ba na kaganapan sa likod po nito? Kwentuhan niyo kami, Father.
Ang nakakatawa kasi, uh, yung merong katagatang ginagamit ng mga Kastila. Ang tawag nila honras.
Mm-hmm.
Honras ang tawag nila. Meaning you honor. Funebres, yung the dead. You honor the dead,
Okay.
Mm.
honras. Eh, tayo mga Pinoy, minsan hindi natin ma-pronounce yung honras.
Mm-hmm.
Kaya naging undras ang simula.
Okay.
Hmm.
At uh, dahil nga siguro hindi natin ma-pronounce yung gano'n madalas, at ginawang undas. So nagsimula po yan sa honras funebres, honor, you honor the saints, parang ganyan, yung mga yumao.
Ayun. Okay.
Mhm.
Alright.
Father, ano naman po ang mga tradisyon o kaugalian na kadalasang ginagawa po ng mga Pilipino tuwing Undas para alalahanin po yung kanila po mga yumaong kamag-anak at mahal sa buhay? At ano po ang kahalagahan po ng mga ito?
Isang pag-iisip dito, yung Communion of Saints. Pag sinabi Communion of Saints po, ibig po sabihin niyan eh, uh, yung living and the dead, magkakasama po yan sa pananampalataya. Kaya nga pagka undras po o undas, eh we celebrate this, yung mga yumao natin, uh, para ipagdasal sila. At at the same time, tayo mga buhay, mag-bonding tayo. Kaya nga, pag, kaya pag November one talaga, ang daming bonding, ang daming pagkakasama-sama ng pamilya.
Mm.
At kasama yun sa selebrasyon.
Nakalagay din dun, no, sa I Believe in God, anong tawag sa The Apostles sa'yo, no?
Apostles' Creed.
O, tawag dito, the Communion of Saints, bilang bahagi ng ating uh, tradisyon bilang mga uh, Katoliko.
Yeah. Yes.
Pero alam po natin na sa pag-alala sa ating mga mahal sa buhay, eh, syempre may iba't ibang paraan po tayo ng pagrespeto. I mean, gaano po ba kahalaga yung pagbabagay, pagbibigay natin ng respeto sa kanila at maging syempre yung usapin po ng pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay kahit yumao na sila?
Kaya minsan lang, Fifi, sinasabi ko sa mga tao pagka celebration ng ganito, yung culture of bonding.
Mm.
Pag sabi ng culture, Diane, ibig sabihin niya na way of life. Kaya it's been a culture of bonding pag November one, magkakasama tayo sa family. Kaya iba talaga umuwi ng probinsya para makasama yung
Mm-hmm.
Mm.
kamag-anak, those things. Ako kagagaling ko lang ng Pampanga eh, kahapon, to
Mm-hmm.
Okey, doon po kayo.
be with my relatives and friends kasi pag pagdiwang namin yung pagkakasama namin, especially before our dead, yung aming mga yumao, mga kamahal sa buhay.
Mhm.
Mm-hmm.
Mm, tayo pa naman mga Pilipino, very family-oriented tayo, 'no?
Mm-hmm.
Tama, Dayan, tama yun.
So kahit pumanaw talagang parang andiyan lang din sila na kasama pa rin natin, ano.
Yes.
Pero yung All Souls Day naman, ano naman po ito, Father Arlo, ang kahalagahan po nito?
Ang katunayan po, <clears throat> pag All Souls Day, para sa ating mga yumao talaga.
Mm.
Pero tingin ko, kaya we celebrate November one as All Saints Day kasi we would like to, uh, to claim already that yung ating mga, yung ating mga yumaong mga kamag-anak ay payapa sa piling ng Panginoon.
Mm.
At sila rin pwede maging saints din.
Mhm.
Dahil sa mga kabutihan ginawa nila sa atin. Kaya ang tingin natin, we celebrate November one as All Saints Day for our deceased relatives and friends and family members. Para thinking na sila yung mga magiging banal din.
Alright. Father, siguro payo na lang po, mensahe para sa ating mga mahal sa buhay, uh, sa mga pupunta sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay ngayong All Saints Day at All Souls Day.
Isa napakaganda po pag uh, iisip po pagka All Saints Day, number one, we pray for our dead. We pray for their atonement. Kaya ito yung nakabu- nakalagay po, Second Book of Maccabees, praying for the dead for the atonement of their sins. At the same time, as we pray for them, we thank God for all their uh, goodness that the Lord will reward them sa kanilang kabutihan.
Mm-hmm.
Okay? And number three, yung kabutihan ng bawat isa. Yung culture of bonding, culture of faith, pagkakasama-sama natin. Kasi sa totoo lang, sa totoo lang, eh, hindi lahat naglagi tayo magkakasama forever.
Hmm.
Mm-hmm.
Kaya sabi ko lagi, Fifi tsaka Dayan, while supply lasts, we enjoy each other while supply lasts.
Hmm.
Because some good things, sabi ng Barry Manilow, never last.
Oh, ang ganda nun.
Ayun.
Well, maraming salamat po, ah, Father Arlo, sa pagbahagi po ng mga impormasyong ito patungkol po sa All Saints Day at ang kahalagahan po nito.
Thank you so much for this privilege.
Father Arlo Bernardo Yap, marami pong salamat.
Salamat po, Rise and Shine, Pilipinas.